Hi guys! For a day, kami market.
Pupunta.
Si Daddy nagugupit. Wait namin sa Tagal. For a go!
A day in my life as a babaeng walang pahinga, hoy! O diba? Talaga namang umeeksena yung anak ko sa pag-voice over ko. For today mga mi, nagpunta kami ng palengke saglit para nga mamalengke. Syempre, ano bang gagawin natin sa palengke, diba? Habang nagpapagupit si Daddy, kami naman ni C J ay nagpunta na ng market. Nauna na kami mga mi.
Naka.
Nakakainip din kasing maghintay.
Pagdating.
Pagdating naman namin dito sa bahay ay nananghalian nga lang kami at pagkatapos nga nito ay nagpahinga na rin si Daddy dahil babalik pa nga siya ng hapon.
Pon.
Syempre, sa dakilang nanay na walang pahinga, ganun.
Charis.
Eto nga't habang natutulog nga sila, eto maghahanda nga ako ng kanilang memeriendahin, ganun. O diba, para na silang Disney princess niyan, charis.
O Magluluto.
Magluluto nga ako for today ng sopas mga mi. Kasi nga ay maulan-ulan na nga dito sa amin.
Kasi.
Sa inyo ba, maulan na rin ba? Pag ganito nga ang panahon, ay nako, napakasarap ng maglugaw, champurado, magpares, ganun. Pero for today ay sopas nga ang aking niluluto.
Pero.
Alam nyo mga mi, ako lang ba yung naglalagay ng powder sa sopas?
Paki.
Paki-comment naman dyan oh. Natutunan ko nga lang to sa dati kong naging amo. Una nga akala ko hindi masarap pero masarap pala mga mi.
Mo.
Aba syempre luto ko to no.
Aba.
Kaya dapat masarap to, ganun. Tinikman ko nga yan mga mi, medyo natatabangan nga ako kaya naman naglagay ako ng patis. Pagkatapos ko nga magluto dyan mga mi, ginising ko na nga rin si Daddy para nga makapagmerienda na rin sila ni C J. Ang dami ngang nakain ni C J dyan, hindi ko nga ine-expect dahil ang dami niya na din nakain kaninang tanghali. Pagkatapos nga nilang kumain mag-ama, eto nga at aalis na nga ang aking asawa.
Ya.
Ihahatid pa nga yan ni C J hanggang gate. Diyos ko mio, talagang makadaddy.
Yo.
Aba, loko to ah, hindi ako kinis. Pag-alis naman ni Daddy mga mi, pinrito ko na nga rin agad itong nabili naming galunggong. Hindi ko na nga pwede itong paabutin ng gabi dahil wala lang, gusto ko lang.
Hindi gong. Lang.
Napakadami na nga at eighty pesos nga lang yan lahat mga mi. Sulit na sulit na ulam na pang dalawang araw, ganun.
Suli.
Natapos na nga rin akong magluto dyan mga mi, and yun lang muna for today mga mawe.